Lumagda ng Memorandum of Agreement ang COM Trailblazer Club at Pola MDRRMO upang palakasin ang kanilang pagtutulungan sa disaster response at relief operations. Layunin nitong mapabuti ang serbisyong pangkaligtasan at mas matulungan ang komunidad sa panahon ng pangangailangan. Alamin ang kaganapan, si Eiren Ylagan para sa report.
Opisyal na paglagda sa Memorandum of Agreement sa pagitan ng COM Trailblazer Club at Pola Municipal Disaster and Risk Reduction Management Office nagkaroon ng katuparan sa tanggapan ng MDRRMO, Pola, Oriental, Mindoro.
Bilang tanda ng opisyal na kolaborasyon ng Pola MDRRMO at COM Trailblazer Club pagdating sa pagtulong at pagresponde sa panahon ng kalamidad, nilagdaan ng Administrative Director ng club, Master Guide Genevieve Pamaranglas at mga kinatawan ng MDRRMO sa pangunguna ni Sir John Henabe ang Memorandum of Agreement kasama ng mga witnesses mula sa magkabilang organisasyon.
Bilang Municipal DRRM Office po, nire-represent po namin yung aming MDRRM Council. Mahalaga po sa amin yung pagbibuild po ng partnership at saka linkages po sa atin po mga civil society organizations po upang mas mapalawig po yung kultura ng kahandaan as well as mapalakas pa po yung aming response capability po. So through this partnership po, we hope na mapalakas po namin yung kakayahan at kapasidad po ng inyong organization as well as ganun din naman po kami. Willing po kaming matuto po dun sa mga pwede nyo pong i-share at we are expecting a good partnership po sa inyong organization and I hope mas mapalago pa po natin yung ating samahan.
Kinikilala natin ang providence ng Panginoon nang dahil sa kaniyang pangunguna ay naabot natin ang milestone na ito. Ganon din ay pinasasalamatan natin ang Pola MDRRMO sa kanilang pag-recognize sa skills and abilities ng ating mga master guides na makapaglingkod sa community sa pamamagitan ng ganitong gawain. Ang aking challenge sa lahat ng mga master guides ay i-continue yung pagpapayaman ng kanilang kaalaman, lalong higit sa basic life support and standard first aid training para mas maging effective sa paglilingkod na ito. Ito rin ay isa na ring privilege para sa ating lahat na mas mapakilala sa community yung ministry at paglilingkod na ating dinadala.
Mula dito, ang bawat partido ay naniniwala na ang Memorandum of Agreement na ito ay makatutulong upang mas mabilis na makapagbigay ng agarang tulong at responde sa mga nangangailangan sa panahon ng kalamidad at mga aksidente sa nasabing bayan.
Layuning maghatid ng mga balitang may dalang pag-asa mula sa Com District, Mindoro Island Mission. Ako po si Eiren Ylagan, nag-uulat para sa Hope Today, HCNP News.